Tulog ka rin ng tulog.
Ayun na guys, mag-iihaw tayo ngayon.
Ito, narinig yun.
Ha? Narinig yun? Na tamad ka? Tapos ito naman, oh, di ba?
Hindi ako natutulog eh. Natulog na tulog.
Tulog tulog ka. Adobong sitaw with ano, baboy.
Ng Coke.
Hindi pa nga kumakain, Coke na agad.
Parang di madighay yung ano ko.
Yung?
Uy, pasok na ni Rain bukas ito, hindi niyo dinala.
Ay, Ella yan.
Kay Ila man na, di man na kay Rin.
Pasok na nga bukas eh. Kaya si
Di ano mo pala yan dun.
Mamaya.
Malimutan yan.
Diyan muna, be. Kasi mag-iihaw tayo eh.
Ay,
Lang.
<laughs> Si Blair na.
Naka-outfit ka, day, ha? Ay, nagselos, day.
Ano lang, yung sa akin. Ang lalaki. Ang uling.
Ito, sunugin mo na yung research.
Ito! Ito lang. Mas maano to eh. Kinuha ko doon sa likod.
Oh, sunugin mo na yung research namin.
Huwag yan kasi maano yan. Posporo na lang. Diyan kasi mas maano yan eh.
Uy, pati ita ko, pinaano.
Huwag ka nga dyan.
Sabi.
Kumakulit. Ito yung mga pamangkin kong mga walang ginawa kundi kumain. Matulog. Hayahay ang mga man yung ginaganyan kasi. Hinak, para masunog na imong kuan. No. Ayaw, paypay, kay masunog na ni tita. Unsa man ni nakapatong or kailangan ipatong?
Bakit?
Imo, imo, mo, mo. Meron na nga eh. Sarado mo na kasi.
Tumatalo na talaga.
Bakit di pa?
Na, usok ka na kadian, diri ka.
Usok man din dyan. Akala mo naman dito lang ang mausok.
Wait lang! Wait lang!
Galit yung mukha.
Budi buti bitu bubu. Bit buti bubu bubu. Bit bit bubu. Beep Beep beep.
Grabe naman ito.
Puchu.
Pinapatay niyo na si Kahel.
Eh, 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 eh.
Sila ako na lang.
Okay, pila na to ang mga people.
Ay. Ito na ibutang an.
Oo, para mag... Last na.
May bilhan mo na lang muna siya ng kulungan, mi.
Kasi yung kulungan, binigay mo eh.
Kulungan.
Binigay mo na pala yung kulungan lang?
Sira na kasi yun. Saka, inisip ko, ayaw din ni Mami nun.
Pasira na ba?
Hindi na rin kasi si Kahil kasi nun.
Kaya nagbibigay.
Ano kaya yun? Nanay yun ah. Nilagyan niya ng rabbit.
Sabi na eh, rabbit. Iniihaw ba nila yung rabbit?
Binibenta din nila eh. Ako, Levi, ako, Levi. Dahan-dahan lang. Ako lang para mapagod ka. May pasok ka pa bukas.
Ibigay mo na na.
Baka maya, hindi ka na papasok.
Dito naman, oh. Dito naman paypayan mo dahil may
Sabihin.
Our mission.
apoy na doon. Wala pa. Muhilak.
The dream of Filipino compassionate in their country
Ibigay mo na yun kay ano, tita.
Dito na ako ipaypay.
and whose values and competence enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to the nation.
Ira, yun mo dili pay pay. Eh, dili ko pay pay.
Ang dami magkakahil pero ang
As a learner, like, susundin niyo na yung girlfriend ni Tatay Dudoy.
Ay na.
Naman kayo. Oo nga eh. Lalagyan ko nga ng screen siguro yung gate.
Ay, wait, eh, di ba si ano, si
Ay, ganyan na naman. Patulogin mo nga. Para